Hello, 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 hello mga ka-super kasari! Welcome back again! And for today's video, meron akong isi-share sa inyo na isa sa ating mga pang-giveaways ngayong Kapaskuhan sa ating mga loyal customers. Meron ka na ba dyan pakalendaryo? Itong mga pakalendaryo na ito ay hindi nawawala mula noon hanggang ngayon, di ba? So ngayon, nakapag-isip ako, sabi ko, gusto ko mamigay ng kalendaryo. Kaya namimili-mili ako kung anong kalendaryo ang ibibigay ko. Kung mag-DIY ba ako, magpapaprint ba ako, mag-order na lang ako online. So ngayon, may nagbigay sa akin na, may nagbigay na nag-ikot dito na gas stove, yan, gas stove. So ito yung nakikita ko sa Shopee, nakikita ko siya. Sabi ko, 20 pesos lang isa. Sabi ko, maganda kaya to pag na-receive ko siya. Sabi ko, hindi kaya magsisisi ako, ganyan. So nung nakita ko itong personal na ito, talagang actual nakita ko, ay sabi ko, ang liit lang pala, para siyang long bond paper lang, na hinati, parang anim na ano siya. At saka parang manipis. Siyempre, yung mga ganito, nasa lugar tayo, <laughs> nasa loob ng subdivision, alam na this, yung ating mga mamimili ay mga feeling social, mga pa-social. Siyempre, nakakahiya naman bigyan natin ng ganito. Pero kung sa mga ordinaryong lugar, no, carry bills na ito, why not? Ang importante, makapagbigay. It's the thought that count, ika nga. Oo, yan. So, nakita ko nga siya, ano, ganda kasi lalagay mo dito ng, ano, pangalan ng store mo, ganyan, papa-customize mo, ganyan, lalagay mo yung mga social media account mo dito. So, ang hindi ko lang siya, ano, kasi yung papel niya. I'm back. <laughs> Pa-rescue lang sa tindahan, hindi kinaya ng ating Enjoy. So, ito na nga, no. Sabi ko, okay na rin to, pero alam na this. May mga binabagayan sa bawat lugar, kaya mayroon akong nakita sa Shopee. Siyempre, alam, di ba, uso ngayon ang mga ganitong kalendaryo. Meron tayo dito dalawang klaseng kalendaryo. Chinese calendar. Ito ay ang cute-cute nito, no? Oh, yan, ang cute. Meron siya yan, oh. Yung pwede sa kwarto mo lang, o kaya sa office mo, sa table mo, sabit lang. So, naglagay na kami nito dun sa tindahan. Ang cute lang niya. Ang cute. At ang mura lang nito, ha. 11 pesos lang ito. Ang cute, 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 cute. Pwede mo lang ibigay, o ganyan. Pero syempre, ako, hindi lang ito yung ating ibibigay kasi meron pa akong para naka-eco bag para sa aking mga loyal customer talaga na hindi lang isa, merong kalendaryo, merong wine, merong pang ibang mga kung anong ilalagay natin doon. So, isi-share ko na lang sa inyo soon. So, ito muna ngayon. Ito ang aking na-check out ay yung kalendaryo na ito maliit, ang cute-cute. Ang cute talaga nito. Na-cute talaga ako. Ang liit talaga. Akala ko nga <laughs> malaki siya. Ang cute lang talaga siya. Pang sarili mo nga sa office, sa table mo, sa malapit sa'yo, malapit sa counter, para nakikita mo agad yung date. At ang naisip ko nga siya, lalagyan ko na lang siya dito ng, customize ko na lang siya dito. Magpiprint na lang ako ng sticker print. Lalagay ko dito, Merry Christmas and Happy New Year from Rosejam Mini Mart. Yan, lalagay ko dito. Yan, yun ang aking naisip. So ito na, meron pa akong isa.
Ito naman medyo malaki-laki. Alam ko ito small. Ito small, ito extra small ata ito kasi nga super liit. Ito kasi yung ano ko, nakita ko dun sa binibilhan ko sa market na wholesaler. Mayroon din sila nito, small daw to. Ano, ito ganda talaga. Pangbahay. Pangbahay talaga, pangsabit. So kung isa lang yung pagbibigyan mo, pwede na ito, yung ganyan. At mura lang ito ha. 21 pesos. 20, may 20, 21 pesos. Kasi may ibang color pa to, may gold kung gusto mo gold, ganyan. So red yung aking napili. Oh, ang ganda, no? So ganun din. Ito naman wala siyang cover. Wala siyang cover. Unlike nitong isa ay may cover pa. Siyempre tatanggalin naman. Ito, yan, nakaganyan na siya. Tapos lalagyan ko na nga lang dito ng customized na Merry Christmas and Happy New Year from Rosejam Mini Mart. Ganon. At least nakalagay pa rin dito yung ating tindahan. Oh, di ba? At saka ang ganda. Oh, pambahay naman ito. So kung gusto nyo mag-check out, lalagay ko na lang yung link sa comment section. Kung gusto nyo itong mini na ito, o ito. Yan, dalawa sila. Ang laki. Ito talaga, ang laki, pangbahay. Ito pa nga pang ano, oh. Yan. <laughs> Isasabit mo lang din siya. Maganda kasi ito yung sabit agad. Kasi ito kasi, hanapan mo pa siya. Ito kasi parang itatamtax mo pa. Ang hirap hanapan ni paano kung pader. O ito, i-hook mo lang, o sabit lang, ganyan. O, di ba? Ang cute picture. Happy New Year! Welcome 2025! O, siya, check out na. Meron ako dito, ito nasa 12 piraso to, malaki. 12 piraso at ito ay nasa 20 pieces naman. Magdadagdag pa ako kasi binibilang-bilang pa natin ang ating mga pagbibigyan. Yan lang. Dami pa ako i-share sa inyo mga pang-giveaways natin ngayong Christmas na ito. So, bye-bye! Thank you for watching.